Hello, Recboy. Magandang gabi, Recboy. Hoy, Recboy, kumusta naman ka, Recboy? Eh, miss na kita ng sobra, Recboy. Alam mo, Recboy, tatlong beses na ako nga kagabi, ano, Recboy, hindi nakatulog, Recboy. Sa kakaisip sa Recboy kasi mahal na mahal kita, Recboy. Recboy, ikaw lang dito sa puso ko, Recboy. Dito, puso ko dito, Recboy. Oh. Tingnan mo naman, Recboy. Ang ganda-ganda ko na, Recboy. Miss na kita ng sobra, Recboy. Uwi ka na dito, Recboy, B. Recboy ba? Sige na, Recboy. Miss na kita ng sobra, Recboy. <laughs> Recboy. Alam mo, Recboy, tuwing pumunta ako ng syudad, Recboy, pag nakita ko ng parang katulad ng kamukha mo, Recboy, kasi ang gwapo-gwapo mo, Recboy, at saka ang laki-laki ng ano, Recboy, ang ano mo, yung puso mo, Recboy ba? Hindi pa nga tapos eh. Recboy, miss na kita, Recboy. Uwi ka na dito sa bahay natin, Recboy, eh. Miss na kita sa Recboy kasi matutulog ako sa bahay, Recboy, dito sa may ano, kwarto ko. Ako lang mag-isa. Palagi kitang iniisip, Recboy. Recboy naman, no. Please, uwi ka na dito, Recboy. Ako na mag-ano, Recboy, maghanap ng trabaho, Recboy. Sige na, please. Ang importante, Recboy, nandito ka sa ano, sa bahay natin. Every night ay tayo, ano, dito tayong dalawa sa gabi, di ba? So, night gani gabi, di ba, Recboy? Recboy ba? Uwi ka na dito. Miss na kita sobra, Recboy, eh. Recboy. Alam mo, Recboy. Grabe. Ito lang, Recboy. Nandito sa puso ko, Recboy. Walang ibang, ano, Recboy. Ikaw lang minahal ko, Recboy. Kung alam mo lang, Recboy, kahit kunin mo tong puso ko, ilagay sa mukha mo, Recboy. Ito, Recboy, mahal kita, Recboy. Palagi kitang iniisip, Recboy. Uli ka na dito, Recboy, please. Miss na kita, Recboy. Ngayong gabi, Recboy, baka hindi na pa ako makatulog, Recboy. Sa kaisip sa'yo, Recboy ba? Uwi ka na, Recboy, dito, boy, please. Miss na kita na sobra, Recboy. Tingnan mo na, Recboy. Oh, ang ganda-ganda ko na, Recboy, oh. Baka pag makauwi ka dito, maglaway ka, Recboy. Oh, puti-puti ko na, Recboy. Ang ganda-ganda ko na, Recboy. Grabing effort ko sa'yo para sa'yo to, Recboy ba? Sige na, Recboy. Uwi ka na dito, Recboy. B, ako lang mag-ano, magtrabaho para sa ating dalawa. Sige na, Recboy. Miss na kita, Recboy. Recboy ba? Uwi ka na dito, Recboy, please. Sana naman, kung sino nakikita sa video nito, paki-share po para makita ni Recboy kasi andun na sa ano, sa, ang layo na niya eh. Ang layo na niya ni Recboy. Recboy, I miss you so much, Recboy. Uwi ka na dito, Recboy. Recboy.
Grabe na bang chicks dyan sa ano, sa Hong Kong. Uwi ka na dito eh. Pag nakaipon ka na di, magnegosyo tayo. Tapos ako na mag-ano, mag-manage sa negosyo natin. Di, ano ko lang, sa bahay ka na natin, di ba? Rick Boy, please. I miss you so much, Recboy. Miss na kita. I love you, Recboy. Please. Mahal kita, Recboy. Uwi ka na dito, Recboy, ha? Recboy, ha? Iintayin kita, Recboy. Please, pakishare po sa video ito para makita na Recboy. Miss ko na siya ng sobra. Boy. Uwi ka na dito, Recboy. Recboy. Tanggal ko tong makeup ko tuloy sa Recboy. I love Recboy. Miss you so much. Uwi ka na dito, ha? Recboy. Please. Nakishare po ang video para makita na Recboy po. I love you, Recboy. Uwi ka na dito, Recboy. Please. Miss na kita sobra, Recboy.